Dahil sa taas ng initial deposit sa mga bangko, nahihirapan ang mga kasambahay na magbukas ng sarili nilang bank account at makapag-ipon. Yan ang tinutugunan ng isinusulong na Kasambahay Savings Project. Nakatutok si Kara David.
Labing limang taon ng all-around yaya si Gregoria Bascugin. Sumasahod ng five thousand pesos kada buwan, pero sa tagal niyang pagtatrabaho, halos walang naipong pera para sa sarili.
Yung pera kong kinikita, so nauubos sa mga tao, yung mga mahal ko sa buhay na humihingi ng pera.
Mm-mm. Mm, ka ba dati?
Wala akong naiipon <laughs> kasi yung konti kong maiipon, uutangin pa lang iba mo rin kasambahay.
Ang mga kasambahay tulad ni Gregoria ang naging inspirasyon ni Lindsay Lim sa kanyang Kasambahay Savings Project. Isang estudyante sa Columbia University sa Amerika, kinausap ni Lindsay ang iba't ibang bangko at hinikayat na tulungan ang mga kasambahay.
Hindi po sila nakakalabas ng ah, Monday to Friday para magbukas ng account. So, kailangan po na may ganitong programa para magkaroon sila ng access dun sa mga bangko. Tapos, pag wala po sa bangko, mas madali pong nagagastos yung pera natin.
Sa ilalim ng Kasambahay Savings Project, pumayag ang ilang bangko na gawing one hundred pesos na lang ang initial deposit. Bangko rin mismo ang pumunta sa mga komunidad para tulungan ang mga kasambahay na magbukas ng kanilang savings account. Halos dalawang daang kasambahay ang nagbukas ng savings account at kasama na dito si Gregoria. At makalipas ang isang taong pag-iipon, may twelve thousand pesos na sa bangko si Gregoria at may hinuhulug-hulugang maliit na lupa sa probinsya.
Masaya ako kasi nasasabi ko sa sarili ko na yung pinaghirapan ko kahit ako'y katulong lang, hindi mo pwedeng ismulin eh. Basta ang iyong isip lang ay maging open kung saan mo dadalhin yung pera mo. Mm-hmm. Hindi puro lakwatsa.
Sa darating na September twenty-seven, magbubukas muli ng kanilang pinto ang ilang bangko para sa mga kasambahay na nais mag-ipon. Gaganapin ito sa Saint John of the Cross Parish sa Makati. Inilaan ng mga kasambahay ang kanilang buhay para alagaan ang ating pamilya. Marapat lang na tayo naman ang mag-alaga sa kinabukasan nila. Kara David, Nakatutok, twenty-four Oras.